Dito po, dito sa bus uh, stopover, itong bus na sinasakyan natin dito po sa Camille uh, Resto Grill para kakain. Upo nga tayo. Oh, tsaka tayo magpipicture. Oh. Kakain. Ito, pasok tayo. Ayan, pipili sila tita na makakain. Picture muna tayo sa Christmas tree kasi pag Pasko. Sabi, pang Merry Christmas. Ay, dito picture pa tayo dito. Ah, dito maganda. Yan. <laughs> Oh, sige. Dito po tayo sa stopover. Para asan ang pagkain?
Doon ka lang sa kabila.
Ako. Sige. Ito yung bag mo.
Oo nga, kaya nga sabi.
Okay. Ito po, kakain na raw kami.
Bakit?
Sige. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin.
Una na natin. Thank you, Lord. Diretso na biyahe natin.
Dito po sa restaurant nito. <laughs> Sige, buddy.
Ang sarap na sabaw ah.
Yung kanin. Anong luto ko ito?
Walang tubig ba?
Karne.
Walang laman pa.
Karne. Sabaw. Ayan. So, kakain po tayo. Si Sister Tita. <laughs>
Kain po tayo.
Sister Baby, kumukuha ng inumin na ito. Ito po tayo nabigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. That's all the time. So, kain na po tayo ng hapunan.
Masarap.
Uh, alas sais pasado na alas sais twenty.
Maanghang. Buhay.
Anong luto naman ito?
Menudo. O, ito pang gulay natin tayo. Hati tayo sa minuto ng gulay.
Ah, maraming atay. Naalala ko si Xavier. Paborito niya atay.
Nilagay ko sa ilalim ng ano, bag mo.
Ah,
Nilagay ko sa ilalim.
nang?
Higa, upuan natin.
Ah, okay. Yung bago?
Yung bag na dala.
Ay, kulay pink.
Hindi, itim. Ay, sa akin. Ay, itim.
Hindi, ito dala niya.
Sarap. Sabaw. Ano ko, ganun, ano yung ginawa. Kita ko yung sili. Ayan.
Ang takaw daw kumain ng ano, winter, kasi nga parang naglililim.
Ha? Kala ko naman sa
Ha? Kalahati. Tapos yung kala mo malaki ulo pala.
maanghang, pero matolerate niya ang anghang.
Kasi pangkanin. Kasi pangkanin.
Kuha na isa. Hati tayo.
Ay, isa ikaw na lang isang kanin.
Kanin.
Sige, ako na lang.
Ayoko ng ikaw.
Ha? Baka pa kanin isa. Basta masarap ang, ang timpla.
Hmm.
Gusto gusto ko yung ginataang kalabasa sitaw.
Ang dami nang nagsilabas sa mga kainan dito sa Marcos Highway.
Saan na ba tayo?
Malapit na. Sa La Union. Ay, malapit nila, ano, MacArthur Highway.
Palagpas na tayo sa ano? Pangasinan?
Hindi, papunta pala tayo. La Union na tayo. Sakop na ng La Union yan, yung lugar na yan.
Ah.
Sana isabaw. Kasi giniginawa ko.
Oh. <laughs> Hingi ka pa.
Hindi, kaya nga ako tayo ng ano.
Ano to, sili? Talong. Anong talong?
Kala ko ano yun. Honeybee, so kaya tayo.
Ay, tinignan mo sa bagoong, ano? Bagoong. Hmm. Ano na ito pa kanin?
Kumuha ka pa ng kanin eh. Hindi mo na pala ubusin yan.
Sa ngalay sa akin, di ba nilagay ko?
Oo nga, sana hindi ka ng order.
Ako naman, okay na sa akin isa.
Ang noodle nila matamis. <laughs> Ano?
Alin? Ano? Kanya-kanyang style talaga ng pagluluto, eh, no?
Wala. Wala akong matamis.
Kapag dagdag sarap din naman tamis kasi.
Pampamatay alat. Di ba?
Hmm.
Ah, pero ayoko. Gusto ko yung talagang anong menudo. Ay, luto ako ng ano, Baguio beans at saka hipon. Bumili ako ng dating kilong hipon.
Minsan nagluto ako sa sotanghon.
Oo. Oo.
Nilagyan ko hinimay na manok.
Mm.
Para hindi na tayo kakain pagdating sa bahay.
Oo. Medyo gagabi na tayo nito.
Alas seis na.
Ano oras na? Alas sais.
Tatlong oras pa. Apat ko lang sa apat.
Hindi naman tayo naabot ng limang oras eh.
Hindi.
O, toothpick. Meron kayo toothpick? Toothpick.
Ay,
Lugar pala nito eh, Pugo. Pugo, La Union. Dito na po kami kumain ng aming hapunan. Para pagdating namin doon, hindi na kami kakain sa Manila. Ito dito, Cordillera. Ang dami pong naglitawang kainan ngayon dito sa Marcos Highway. Yung kahabaan ng Marcos Highway kasi madalas ito na po yung dinadahanan kasi ng mga biyaheng Baguio. Ito ang inyong kaibigan, yes, Brother Manny Bautista, uh, senior citizen, stroke no six years, P W D six years. Thank you for watching. Kumain po kami, bigay ng ating Panginoon Diyos sa Mateo six nine. Ama namin nasa langit ka, in eleven. Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Okay?